Eh, ganere. Eh, namasyal ako sa palengke. Nasunugan ako nung ganere. Uso pala pagka ganere panahon eh, mga nasusunog na tweeter. Eh, then namasyal na rin tayo din sa bagong palengke. Ayan, tayo maglakad-lakad rin. Tingnan natin kung ano meron din eh. May kaganda at kaluwang. Napakalaki ng parking. Ay, ah.
Oy, sumakay politika.
Tapos eh, nakita ko pala rin yung pinakamaganda kong kapatid. Eh, sa lahat ng kapatid ko, yan ang pinakamaganda. Ay, ah.
Eh, nakisabay lang,
Nagpasabay lang akong talong eh. Nahuli pa. Di ako rin mag-uuwi.
Eh, sasabog pa lang ako lalagyan.
Ay,
Ilagay mo dyan.
Binuhos na.
Sinabog na.
Iya. Lalagay na yung talong saka yung okra.
Si Alessandra ka pala, lintik.
Tapos eh, bakit? Ere, tumawag pa si Alessandra. Tayo mag-ikot-ikot din eh sa ano, palengke. Ere nga pala eh, sa gawing likuran. Ayan. Hindi pa occupied eh. Hindi pa naman properly na-inaugurate ring bagong palengke. Pero kaganda at kaluwang. Ay. Tapos eh, may mga bantay pang ano rin eh, katipunero. Buti na lang, alang dalang itak.
Ganda promo.
Ay. Tayo umakyat sa hagdan, silipin natin sa itaas. Binilisan kong konti at nanuknukan nga ako ng bagal kumilos. Ay, sa itaas. Yun yung mga prutas saka gulay. Ayan. Ikot tayo dun sa ano, sa may veranda. Silipin natin kung ano itsura sa ibaba. Ayan, mga sarado pa kasi mga ano eh, mga stall, di pa tagpos. Kaya dyan sila nakapwesto. Ayan, meron pa dun sa kabilang ano, dulo, sa may bakod, bahagi rin ng palengke, tinatambakan pa. Ayan, konting tiis na tatapos din iyan.
Meron naman sa ibaba. Gawing likuran. Ayan. Tayo sumilip naman dun sa ano, sa ilalim, sa wet. Bagal maglakad.
Hoy.
Ngayon po eh ano eh, bisperas ng Pasko. Ay, December 24. Dini mga ano, karne, isda, langgonisa, nandi rin eh. Longganisang Calumpit. Meron naman doon sa kabilang panig. Ayan. Tayo lumabas sa highway, tingnan natin, kaganapan din eh. Ayan ang pinaka-importante rin eh. Maluwag eh kalsada. Kaya dati, pagka ganyan, bisperas ng Pasko, Pasko, araw ng palengke, tukod diyan. Halos di umuusad. Ngayon eh maluwag. Makakapaglakad ka sa gitna. Be. Pero huwag niyong gagawin maglalakad sa gitna. Dini la sa gilid. Ayan. Meron pong mga paradahan ng tricycle eh, maililipat sa likod yan pagkatapos. Kada barangay meron. Ere entrada. Ayan. Tapos eh, meron akong nakita ron, anak mo ka ng laki, ulang. Luto na. Ay. Alam kung naluto sa talyasi rin, kung nabilad lang, ganyan rin itsura ng ulang pagka nabilad. Ayan, may kaluwag. Walang traffic.